Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay. Ngayon po ay ika-16 ng Abril 2024. Ganap na ala 1:35 ng tanghali at yan mo, singkad na singkad ang init. 40 degrees yata ay pakiramdam ko. At ari nga ho, susubukan ko ho rin magluto din sa labas ng walang apoy. Init ng araw ang ating pagaganahin. Pero po ito disclaimer lamang at for entertainment use only ay mga professional lang po ang gagawa na rin katulad ko. Tingnan niyo mga kabatang. At ako po ay naglabas din ng itlog. Meron din nga po ako dining kasamahang mais at bubusahin mamaya. Tingnan nyo na lamang. O, ayan na. At inilagay ko na nga, pinainitan ko po, mga 5 minuto kong pinainitan po yan. At ganun din po ako, bilad na bilad sa araw. O, kita nyo naman, oh. Nakasombrerong malapad. Kainain naman ang init. Ayan, oh. Singkad na singkad ay. Ala 1:30, ala 1:40. At yan, lalagyan ko ng mantika. Oh, kita nyo naman. Rinig nyo, lagitik pa ang tunog. Sa init talaga naman ng panahon. Ay 40 degrees naman yata eh, sa aking pakiramdam. At ang ari nga ho, magpiprito ho ako ng itlog at tingnan nyo. Kaya lang ho ang aking cameraman ay napalayo yata. Medyo hindi kitang kita at baka sabihin nyo laban daya. Pero ari ho'y totoong totoo, yan o, bumagsak pa ang itlog. Ipinirito ko, binasag na. At titingnan natin maya maya kung yan ay magbubuo. At papakita ko rin naman sa inyo, tingnan nyo. Malayo-layo lang ho ang ating cameraman. At sobrang init, hindi ho pwedeng mag-camera doon sa malapit. Ay kita nyo naman. Payang-ayang. At talaga naman iba naman ang luto ng apoy at luto ng ganaring kainit sa sinag ng araw, sa sikat ng araw. Iba naman ho yun. O, direct from sunlight lang aray, kalayo naman ang pagitan kaysa apoy ay dikit. Kaya mabilis maluto, yari payang-ayang ho. Kung tatatlo hanggang 5 minuto bago ari maluto. Pero huwag ka. Tingnan natin at mga professional nga lang gumagawa na rin. At huwag nyo hong gagayahin kung kayo hindi karapat dapat na gumaya. Inuulit ko, pare, for entertainment use only. Aba, ay kita nyo naman oh, nabuo rin nga kaya lahi yung kwan. Sunny side up na tinatawag, umalasa daw. Pero ayos na, kahit hindi man kainit yung kumbaga katulad ng sapaw.
Ay kung ayaw, may konting dikit lamang po kaya kinayod. Oh, yan. At iba rin nga po yung galing sa apoy at sobrang-sobrang init niya. Na rin naman ho ay parang kainaman lang ang init. At yan, ilalapit ko po sa inyo para makita nyo. Buo rin naman yung pinakaputi niya. Oh, hirol din naman sa init ay. Oh. Oh, tingnan nyo. Oh, yun. Oh, buo-buo rin naman ang itlog. Yung pinakaputi. At muli po, ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! At ito na nga po, magbubusa na po ako. Lalagyan ko po ng konting mantika ang ating kawali. Ang atin pong kawaling ginamit ay sinauna at may siyansi pa para tamang-tama sa pagpapalagitik o pagtutuktok ng ating kaldero o ng kawali na may takip mamaya pagka bumubusa na. At iyan, binuksan ko na po ang popcorn o ang mais na kinuko. Ay dalawa pong plastic aray magkasama sa loob kaya matagal pong buksan. At iyan po, wag na po kayong mainip. Habang pinapainit po natin sa sikat ng araw ang ating kawali, ay tunay ka namang ito ay pabubusahin natin. Maalma na kung gaano kainit talaga ito. Kanina ay 40 ang aking pakiramdam, bakit parang 46 na rin nga ay. At ayan na, ang sinag ng araw, ang sikat ng araw, ang tinday, 1:40, 1:45. Ay kita nyo naman, oh. Oh, ayan na. O, maya-maya yan ay maglalaguto ka na, magpapap na yan, o kaya maging tatawagin popcorn, bubusa na. Ayan, at ating pong tutuktukin para bumusa na ang ating mais. Aba, tingnan nyo, meron na nga. Oh. Oh, pautay-utay. Mahina ang laban at yan po naman ay init ng sikat ng araw, hindi po yan init ng kalan. Oh, pautay-utay, unti-unti. Oh, yan, nagpapap naman na yan. Oh, bumubusa. Kitang-kita, walang kadaya-daya. Kitang-kita na sa hula. Oh, kita nyo, yan na. Oh, ito po inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay. Ayan, mga professional ang katulad ko ang gagawa nito. Tingnan nyo naman. Bumubusa, bumubusa, kitang-kita nyo. Yan po ay walang nakalagay na kalan sa ilalim. Yan po ay sa init ng semento. Oh, tingnan nyo naman, sobrang init talaga ng panahon. Oh, siyaw!
Kainaman na. Sa init na ito, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, FB page, BatangKurat, kayo na po ang panahon. Ayan na. Katok-katok ng kaunti para bumusaw, magpop ang ating popcorn. Ayan na. Oh, abay, di natigil na. Laglagan na eh, oh. Oh, pati naman mga damo ay malakas ang hangin na, oh, yan. Kita nyo naman. Oh, tikmay. Tikman, tikmay. Oh, ay husay. Bisngaw, bisngaw. Tikmay ulay. Oh, bayay, sigay. Ang nakaluto.